Yo boy, welcome back! Andito na naman tayo sa Minecraft. Ayan oh, tara tara, puntahan natin yung sasakyan natin, boy. Andito yung sasakyan natin eh, pinaka-wash kasi natin. Marumi na. Tara tara. Uy, may nagagrab pa dito, boy oh. Oy, manong, ano yan dinideliver mo? Akin na yan. Tara, ayaw mamansin ni manong. Ang sungit naman nun. Tara tara, let's go. Yan oh, puntahan natin dito yung sports car. Ay, ano bang tawag doon?
What?
Sports car natin. Andito oh, pinakarwash natin yung sports car natin, boy. Ayan oh, tara tara, kunin na natin to, boy. Malinis na to, let's go. No, teka, ba't ang bagal natin maglakad? <laughs> Ah, tede. Eto boy oh. Ayan oh, ganda ng sasakyan natin, boy. Malinis na. Tara tara, sakyan natin yan. Pupunta tayo kay Dr. Kwakkwak. Tara, let's go. Oh, grabe naman ang bilis ng sasakyan natin, boy. Teka, uy, may sumakay pa dito si Manong. Naku po, tinakbo yung sasakyan natin. Oh no. Hoy, lumabas ka dyan. Ba't nandiyan ka? Sasakyan ko yun eh. Tara, tara. Hoy, ang kulit na ito ni Manong. Oh. Papatayin kita dyan. Sige ka. Isama na nga lang natin to kay Dr. Kwakkwak, boy. Tara, let's go. Pupunta tayo dun eh. Ano ba yung daan nun? Teka. Maghahanap muna tayo dito ng pharmacy. Bibili kasi tayo, boy. Nasaan na ba yung daan dito papunta kay Dr. Kwakkwak? Ako, mukhang nakalimutan na ata natin. Let's go. Ayun, dito yun, oh. Tara, tara. Bibili muna tayo dito ng McDo. McDo ba to? Tara, tara. Uy, yung sasakyan ko. Ba't mo tinakbo? Opo, yung sasakyan natin, oh, ibabangga pa ni Manong. Kaka-car wash lang yan eh. Dinumihan mo agad. Oh no. Ang kulit na ito ni Manong eh. Baba nga kayo dyan. Masisira pa yung sasakyan ko sa inyo eh. Uy. Ang kulit na ito. Ayaw bumaba na ito. Tara. Bugbugin natin to. Ayun yung bumaba ah. Bubugbugin ko kayo. Oh, So, ang kulit na ito ni Manong oh. Ayaw bumaba ng... Tara tara, yaan nyo na nga yan dyan. Pagbalik ko, si Ryan sasakyan ko, yari kayo sa akin. Tara tara, let's go. Punta tayo dito sa McDo. Tingnan nga natin kung anong binibenta nila dito. Naku, mukhang sarado ata sila ngayon. Oh no, wala tayong mabibili. Tara tara, mag-CR na lang tayo. Yan oh, andito boy. Wala silang inidoro, boy. Ano tong inidoro nila dito? Walang butas.
<laughs> Oh no. Tara, tara, sa iba na nga lang tayo mag-CR, boy. Pangit naman pala ng CR nila dito.
A few moments later.
Paano tayo sasakay niyan? Paano tayo pupunta kay Dr. Kwakkwak? Tinatamad na ako maglakad. Oh no. <laughs> Oy, bumaba ka na nga dyan. Ang kulit mo ah. Asa na ba yung sasaksakin natin yung bumbunan neta, boy?
What?
Tara, tara, let's go. Wala ba ditong panaksak, boy? Asa ito? Yari ka ngayon sa akin, boy. Patay ka ngayon. Ayaw mo pa umalis dyan, ha? Tago ka na. Tatanggalan kita ngayon ng ulo. Hahaha. Yari ka sa akin eh. Uy! Naku po. Yun na nga ba sinasabi ko? Nasira na yung sasakyan natin. Oh no. Ito kasi oh. Patayin natin itong mga to. Makukulit eh. Oh. Te, tara tara. Maglakad na nga lang tayo. Nawala na yung sasakyan natin, boy. Yanyari na dun. Naglaho na. Tara tara. Malapit na lang to dito kay Dr. Kwakkwak, boy. Puntahan natin yan, boy. Wala bang mga bike dito?
One eternity later.
Teka, andun ba si Dr. Kwakkwak? Naku po, di ako nakapagsabi na pupunta ako ngayon. Pero tara, tingnan natin, baka nandun siya. Let's go. Tara, takbo na lang tayo. Ayan oh. Asan na kayo mga kapitbahay niya dito? Wala na ata yung mga kapitbahay niya dito, boy. Ayun oh, andito na tayo sa bahay ni Dr. Kwakkwak. Let's go. Ayan oh. Yan oh, ayun yung bahay niya, boy oh. Welcome to Dr. Kwakkwak Experimental House. Hey, let's go. Tara, tara, pasukin natin yan, boy. Andito ba si Dr. Kwakkwak? Yan oh, tingnan nga natin. Andito ba siya? Naku po, mukhang wala na naman siya, boy. Asan kaya nagpupunta yun? Wala na naman yung bike niya dito. Oh no! Asan si Dr. Kwakkwak? Tingnan nga natin dito sa likuran, boy. Baka nandito siya. Ay, baka nandito ata sa bahay niya, boy. Andito is yung isa niyang bahay, oh. Pinaparent niya dito, boy. Dito na lang kaya ako tumira. Oh no! Kaso wala silang CR. Ayan oh, sarado. Wala pang inidoro. Aha. Tara tara, let's go. Tingin nga natin dito sa likod. Oh, nandito siya. Uy, naku po, sino to? Bagong ano, katulong ni Dr. Kwakkwak ata to, boy. Tara tara, hayaan na nga natin yan, boy. Asa na kaya yun? Tingnan nga natin dito, boy, sa bakuran niya. Baka nandito siya. Ayan oh, tingnan nga natin dito, boy. What? Ano yan? Bakit may maraming mga bungo dito, boy?
Oh no! Ano nangyari dito, boy? Ayan oh. Meron pa ditong bungo ni KING KONG. Oh my God! Andito yung bungo ni KING KONG, boy. Tara tara, takbo tayo. Mamaya biglang lumabas dito si KING KONG. Ayun oh, may nagagalit, boy. Ano kaya to, boy? Ayun oh, mukhang may itlog pa dito. Oh my God, ano yan? Saan nanggaling yan, boy? Ayan oh, andito pa yung bungo ni Godzilla, boy. Naku po, naku, baka dyan lalabas si KING KONG oh. Dito yung bungo ni KING KONG, boy. Oh no. Tara, tingnan nga natin ano to, boy. Meron, uy, oh my God. Takbo, may paru-paro. <laughs> Oh my God, ang laki ng paru-paro, boy. Ayun oh, itlog pala ng paru-paro yun, boy. Ayun siya oh. Naging paru-paro siya. Oh no, takbo. Baka kainin tayo niyan, boy. Yan oh. Grabe, ang laki naman paru-paro na yan. Biglang nangitlog.
What?
Ayan oh. Oh my God. Ang laki ng pakpak niya, boy. Oh no. Asan na kaya si Dr. Kwakkwak, boy? Ano na nangyayari dito sa bahay niya? May malaking paru-paro na. Takbo. <laughs> Ayan oh. Ayan, boy. Ang laki ng paru-paro na to, boy. Naku po, kita pa yung puwet natin dito ah. Haha. Tara tara. Tingnan nga natin dito, boy. Baka lumabas dito si KING KONG. Oh no. Oh. Naku po, nagagalit na yung paru-paro, boy. Dito yung paru-paro. Ayan oh. Grabe, ang laki ng paru-paro, boy. Nawala na siya. Ayun, tingnan nga natin, boy. Ayun oh, ang laking paru-paro. Oh no. Takbo. Pare, tumakbo ka na. Ayun yung paru-paro. <laughs> Kakainin tayo niyan. Takbo. Pasok tayo dun kay Dr. Kwakkwak. Dun sa bahay niya, boy. Let's go. Ayan oh. Tara tara. Pasok tayo dito, boy. May malaking paru-paro dun. Mamaya kainin tayo nun. Oh no. Tara tara. Tara tara. Labas tayo. Tingnan nga natin. Baka wala na dun yung malaking paru-paro. Tara, let's go. Tingnan nga natin. Sana umalis na yun. Mamaya kasi kainin tayo nun, boy. Oh no. Mamaya kainin tayo nun, boy. Oh, andito pa rin yung lalaki, boy. Mukhang hindi siya kinain ng paru-paro. Mukhang nawala na ata yung paru-paro ah. Si Paru-Paro G.
What?
But, oh my God! Bakit nandito si KING KONG? Oh no! <laughs> Si KING KONG, boy, andito. Ayan oh, nakaupo siya, boy. Anong ginagawa niya dito, boy?
Bakit nandito si King Kong sa UWU City? Naku po. Ano kayang ginagawa dito ni King Kong boy? Ayan oh, nakaupo siya. Aray ko po. Nahulog pa tayo dun boy. Ako nako, alis tayo dito boy. Mamaya maging bungo rin tayo dito. Oh no. Ayan siya boy oh. Ang laki boy. Nakaupo siya dito boy. Mukhang nag-aantay ata siya ng kalaban ah. Ayan oh, ang laki ni King Kong boy oh. Grabe oh. Haba ng kamay niya boy. Ayan oh. Oh, naku po, tumayo na boy. Takbo. Mamaya apakan tayo niyan. Oh no. Ayan siya boy oh. Ang laki oh. Yan oh, naglalakad boy. Mas malaki pa sa atin. Parang sinlaki lang tayo ng ano nito eh. Ang paa eh. Ayun yung bungo niya boy. Oh my God, lumulutang pa siya. Tara tara, takbo tayo boy. Mamaya kainin din tayo niyan. Oh no. Oh no. May kalaban si King Kong. Takbo. Mamaya madamay tayo dito boy. Yun oh. Grabe yung kalaban niya, napatay niya. Ayun oh. Naku po, takbo. Dami niyang kalaban boy. Ayun oh. Grabe si King Kong boy. Ayun oh. Nilalabanan niya yung mga paniki. Oh no. Ayun oh. Ayun yung kalaban niya boy. My God. Grabe lakas ni King Kong boy. Yun oh. Patay. Grabe. Napatay niya yung tatlo. Oh my God. Ayun oh. Matay dito yung tatlong mga paniki boy. Ayun oh, mukhang nabuhay pa yung isa. Tara tara. Grabe naman to, nakakatakot. Ang laki naman nito. Oh no. Yan yung kalaban ni King Kong boy oh. Ako nako, mamaya biglang mabuhay yan boy. Kainin tayo niyan. Oh my God. Andito na si King Kong boy. Umupo na siya dito. Oy King Kong. Tara tara. Paluin nga natin to boy. Yan si King Kong boy oh. Grabe oh, ang laki ni King Kong. Naku po, mukhang nakatingin na siya sa atin. Oh no.